So what's up guys, for today's vlog guys, andito tayo ngayon sa dagat guys. Dito tayo magba-vlog, ayan, at may nakita akong sea urchin guys. At makikita nyo guys, grabe ang ganda dito ng buhangin guys. So ayan, habang ako ay naglalakad at pinagmamasdan ko ang tabi ng karagatan. At yun nga guys, sa mga oras na to ay ang ating dagat ay hibas po, no? Kaya sa mga oras na to ay may mga nanghihibasan dito guys, at mamaya at ating pupuntahan sila or ating tatanungin kung ano mga nakuha nila sa kanilang panghihibas. At natatanaw ko dito mula rito ang isang barko, hindi ko alam kung saan patutungo yung barko na yan guys. At yun nga guys, may natatanaw ako mga tao doon sa banda roon guys, at tara pupuntahan natin guys para alamin natin or itatanong natin kung ano mga nahuli nilang mga shell sa kanilang panghihibas. Alam nyo guys, masarap din maglakad-lakad dito sa tabing dagat guys. Lalo na sa umaga, mai-enjoy mo talaga dito ang paglalakad sa tabing dagat guys, at marami kang mapapansin or makikita sa mga buhangin katulad na lang nito. Itong sea urchin na yan, wala nang laman. At patuloy tayo sa ating paglalakad guys. Habang tayo ay naglalakad at pinagmamasdan ko at natatanaw ko dyan ang Bundok Banahaw, isa sa mga tourist spot dito sa Quezon Province guys. O di ba?
Doon si ate, ano kayang kinukuha? Mga kabatuan na dito. Try natin pumunta dito sa mga kabato-bato. Ayan, mga bato-bato, mga kapalangga. So kailangan talaga nakatsinelas ka kasi masakit din sa talampakan, ano. Pag hindi ka nakatsinelas. Anong pinangunguha nyo, ate?
Ano po ito? Sikat-sikat, ay kakaunti na.
Oh, anong shell yan? Ang laki. Te, ito.
Kukong kabayo daw po tawag dyan.
Ano to?
Kukong kabayo.
Parang ano siya, parang mamaya.
Maganda po Laman yan.
Talaba siya, parang talaba ano.
Bilog po rin ang laman yan.
Ah, bilog. Anong luto ang ginagawa niyo dyan, ate?
Pwede po, ano man luto nito ang ganito? Inihaw.
Ah, inihaw. Oh, maganda nga siya sa inihaw, ano. Tapos mayroon kang ano, sausawan na ano, kalamansi. Yes, tama. Perfect ang ano, sausawan nun.
Ano namin sa Bida.
Ah, sa Bida rin kayo, ate? Ah, ayan, isa rin pala yan sa kasama namin sa Sabida.
Diyan pa ako kay Tita Didi sa
Ah, oo, kay Pangulong Didi, ano, oo, kilala ko yan si Pangulong Didi. Mabait. Ayun na, lulusong lang ako at may kukuhaan ako ditong video, yung starfish. Pero nakuhaan ko na rin, ayan, mga kapalangga ko, starfish.
Taga Bagong Silang po kayo, ano?
Yes, nag-ano ako ate, nagba-vlog ako para sa aking YouTube channel para may video akong i-upload.
Ayan, para masama kayo sa aking vlog, mapapanood kayo sa buong bansa.
Baka ano, baka kay yun na nga yung iwan ko din apa. Oo, nagtigat ko na din mga para. Para ba ako din ng
Ano to, pataib na ba to?
Ay, basta po.
Ah, pahibas pa ba to? Sabi ng mga bata, pataib na raw.
Hindi po, papay, basta po.
Ayun, mali pala ako mga kapalangga ko kasi naitanong ko doon kanina sa mga kabataan is pahibas, pataib daw. So pahibas pa pala to. Pero bakit papunta dito yung ano ng dagat, ang alon?
Malaki pa po. Oo. Paparito pa po pa, hanggang doon pa po yan.
Anong oras
Ano pa pang tide niya hapon?
hapon pa, hanggang hapon ng taib? So ayan, hanggang hapon pa pala yung taib dito. Ang ganda, ganda talaga dito sa doon sa papunta doon, mayroon pa yan doon.
Ay, doon po maganda lalo sa likod.
Maganda doon. Ayan.
Opo, marami puno.
Ayun sinabi ni ano ni ate. Ayan. Mayroon pa doon sa likod, maganda raw ang mga view at marami mga puno na makikita doon sa part na yon.
May tatlo po.
Okay.
Doon po sa pag-ikot pa ganun. Marami. Saka yung mga bakawan po bagong tanim, yung bagong
Ah, mayroon doon. Okay, kukuhaan ko yun doon. Ayan mga kapalangga ko, yan pala ay nag-i-start pala siyang mag low tide, hindi siya high tide, ano, low tide. Ayan, nag-start pa lang siya hanggang hapon pa raw yan. So mamayang hapon marami ditong pupunta para manguha ng mga shell. Ayan, manguha sila para pang-ulam. Masarap kasi ang shell eh. Gustong gusto ko rin yung shell. Ayan, paborito ko rin mga shell, ano.
kahapon na kumakanta.
Masarap ang sabaw nun pag shell.
Nagpa-vlog din pala yung kumakanta.
Ano ate?
Kahapon din po, may nag-vlog din po dyan.
Saan po, banda?
Doon po sa may kakao yan doon.
Babae o lalaki?
Lalaki po.
Nagkakanta mad?
Kumakanta, oh.
Ah, kinuhaan lang yun ng view para sa music video niya. So, ayan. Ayan, gumagalaw yung shell.